Ito na, ano na, nahakot na. Oh. Nailagay na sa barge. Yun, dami.
Mga dalawang palapag na gawa sa kahoy.
Malaki-laking ano pa to, no? Gawa. Ayun. Kakaroon din ng linear park sa kabila. Ayan, dami pa. Hindi pa masyadong maayos. Ay, ito may ginagawa. Ah, ito. Nakarating na. Ano dito? Gibaan. Ito na. Wasak itong ano, railings, oh. Bakod. Uy, daming basura. Ayan. Excavator. Maglalagay na nga talaga dito ng linear park. Booster pump. Ayan. Laki. Ito yung pangharang. Flood control gate. Sa kabila nga wala. Walang daanan. Luma na to. Mga nasa ano lang to, 2 meters ang lapad. Tingnan nyo yung mga estero at river warriors yan. Nakakakuha ng mga bunga sa mga puno. Ano, kumukuha ng mangga. Ayan. Kanino? Nakapakinabangan ng mga tao yung mga fruit bearing trees. Ito, nasa ano naman tayo sa Recto sa Maynila, papuntang Abad Santos, Divisoria. Nag-update tayo ng ano mga kabayan, ng Estero de Magdalena. Ayan. February 15 na ngayon. Tingnan natin dito. Ayan. Estero de Magdalena Linear Park. Ah, dito sa kabila wala pa. Wala pang setback sa kabila. Ayan. Pasok tayo dito. Update natin to. Yan. Sa kabila walang ano, walang easement. Tingnan natin dito ang Estero de Magdalena. Ayan, merong pansala. Dumaan sa ilalim ng Recto Avenue. Papunta dun sa Soler Street. Ayan.
Ito. Mga booster pump. Diba? Medyo malinis na, no? Ayan. Punta pa tayo dun. Yan. Parang may ano rin to. Floodgate din. Yan, oh. Ayan. Maliit pa lang ang ano dito. Ang linear park. Saka luma na. Kumpara talaga sa Estero de Tripa de Gallina, ayun na talaga ang maganda. Para mga nasa ano yun eh, 4 to 5 meters. 1, 2, 3, 4. Tama, mga nasa ano nga, 4 to 5 meters na. Ito yung booster pump. Yan. Laki. Ito yung pangharang flood control gate. Sa kabila nga wala. Walang daanan. May mga bahay pa dun. Luma na to. Mga nasa ano lang to, 2 meters ang lapad. Ito pa oh. Grabe pala yung ano dito. Nilagay na ano, nilagay na mga equipment. Ayan oh, laki oh. Conveyor. Ayan, umakyat tayo dito sa barrier. Ayan. Hindi yung kalaki ang mga inilagay na conveyors. Nasa ano to, 4 na conveyors. Ayan. Dami mga basura oh. Ayan, masasala na talaga ang mga basura. Laking pera na ginagastos ng ano, no? Gobyerno. Ayan. Tingnan nyo yung mga estero at river warriors yan. Nakakakuha ng mga bunga sa mga puno. Ano, kumukuha ng mangga. Ayan. Ayan. Napapakinabangan ng mga tao yung mga fruit bearing trees. Ayun, ang dami mga bisikleta. Bisikleta lang, ang dami mo lang mararating.
Ah, doon sa kabila. Sa kanan.
Dito sa kaliwa, ubos na yung mga informal settlers.
Sa kanan, marami pa mga bahay. Wala pang ano doon. Wala pang daanan. Linear park. Dito pa lang talaga ang na-clear. Matagal na ano na raw to, na linear park na. Ito. Medyo maayos na dito sa kaliwa. Ayun, ang dami pa mga bahay. Re-relocate to. Hanggang doon na yan sa ano, sa may kalsada doon, papuntang Abad Santos. Ayan na. Luma pa to, oh. Dinadaanan ko. Ayan, walang mga basura. Ayan, mga halaman. Ayan. Iba talaga pag mayroong mga puno. Malamig. Ayun, napakarami pa mga bahay. Ay, yung ano, nawala na yung mga halaman sa planting strip. Ayan. Ang haba nitong mga kailangang ilipat. Ayan, dami pang mga bahay. Ah, ito may ano. Akyat ulit tayo. Ayan, merong ano, may excavator backhoe. Oh, ang dami pa mga bahay. Kailangan i-relocate.
Yung mga ibang bahay parang babagsak na sa estero.
Ito pa lang talaga sa kaliwa ang na-clear. Ang dami pa mga basura. Ito na, ano na, nahakot na. Oh. Nailagay na sa barge. Yun, dami. Malaki-laking ano pa to, no? Gawa. Yun. Kakaroon din ng linear park sa kabila. Ayan, dami pa.
Ito na yung kalsada. Hindi pa masyadong maayos. Ay, ito may ginagawa. Ah, ito. Nakarating na ang ano dito, gibaan. Ito na. Ayun, no? Ako, marami pang gigibain. Pader.
Mga bahay.
Ah, parang doon meron ng ano, linear park. Wasak itong ano, railings, oh, bakod. Ayan. Di pa tayo nakakapunta doon sa kabila. Punta tayo sa kabila.
Parang mga bagong bahay lang tong mga to.
Uy, daming basura. Ayan. Excavator. Ah, maglalagay na nga talaga dito ng linear park. Ay, pa mga bahay. Daming basura. Saan pumupunta yan? Pag hindi yan nasala, sa ano rin, sa Ilog Pasig din. At sa Manila Bay. Hindi pa pala tayo pwede makapunta doon. Ah, ito, wasak na. Kaya nag-umpisa na, oh. Oh, bakbak pa tong pader. Wow. Hindi natin kung makakalusot tayo doon. Tara. Punta tayo dito kung makakalusot tayo. Dito sa kanan. Yun. Ayun, may malaking ano dito, building. Ito, papaakyat na. Ito na yung kadugtong ng estero. Yan. Ako, ang dami pa rin pala mga bahay.
Ano kaya to? Yung mga kawad pa ng kuryente. Aayusin din yan, no? Wala pang mga setback. Kabila. Dahil pa yung re-relocate, ano? Doon pa, oh. Dami pa. At yan ang update natin sa Estero de Magdalena. Maraming salamat po ulit sa panonood. Ayun. Subscribe, like at comment na kayo kung ngayon nyo lang po nakita ang aming channel.